Let's be school ready with Teacher Rae. Magandang araw mga bata! Ngayong araw ay matututo tayong magbasa ng A, Ba, Ka, Da. Tandaan, makinig ng maigi bago sumabay sa pagbigkas. A, E, I, O, U. Sabayan niyo ko mga bata. A, E, I, O, U. Pakiulit mga bata. Ba, Be, Bi, Bo, Bu. Sabayan niyo ko mga bata. Ba, Be, Bi, Bo, Bu. Kayo naman ang magbasa mga bata. Ka, Ke, Ki, Ko, Ku. Sabayan niyo ko mga bata. Ka, Ke, Ki, Ko, Ku. Pakiulit mga bata. Da, De, Di, Do, Du. Sabayan niyo ko mga bata. Da, De, Di, Do, Du. Pakiulit ang pagbasa.
Ga, ge, gi, go, gu. Sabayan niyo ko mga bata. Ga, ge, gi, go, gu. Kayo naman ang magbasa mga bata. Ha, he, hi, ho, hu. Sabayan niyo ko mga bata. Ha, he, hi, ho, hu. Kayo naman mga bata. La, le, li, lo, lu. Sabayan niyo ko mga bata. La, le, li, lo, lu. Pakiulit mga bata. Ma, me, mi, mo, mu. Sabayan niyo ko mga bata. Ma, me, mi, mo, mu. Pakiulit ang pagbasa.
Na, ne, ni, no, nu. Sabayan niyo ako, mga bata. Na, ne, ni, no, nu. Kayo naman ang magbasa, mga bata. Nga, nge, ngi, ngo, ngu. Sabayan niyo ako, mga bata. Nga, nge, ngi, ngo, ngu. Ulitin ang pagbasa. Pa, pe, pi, po, pu. Sabayan niyo ko, mga bata. Pa, pe, pi, po, pu. Kayo naman ang magbasa, mga bata. Ra, re, ri, ro, ru. Sabayan niyo ko, mga bata. Ra, re, ri, ro, ru. Pakiulit ang pagbasa.
Sa, se, si, so, su. Sabayan niyo ako mga bata. Sa, se, si, so, su. Kayo naman mga bata. Ta, te, ti, to, tu. Sabayan niyo ako mga bata. Ta, te, ti, to, tu. Kayo naman mga bata. Wa, we, wi, wo, wu. Sabayan niyo ako mga bata. Wa, we, wi, wo, wu. Kayo naman mga bata. Ya, ye, yi, yo, yu. Sabayan niyo ko mga bata. Ya, ye, yi, yo, yu. Kayo naman mga bata. Magaling! Ngayon naman ay basahin natin ng sabay-sabay ang A, B, K, D. A, B, K, D, E, G, H, I, L, M, N, Ng, O, P, R, S, T, U, W, Y. Ang galing nyo mga bata! Huwag kalimutang mag-subscribe, like at share. Maraming salamat!